감염병 예방의 시작은 손 씻기입니다.
Ang pag-iwas sa impeksyon sa musika ay nagsisimula sa paghuhugas ng kamay sa hakbang 1 ng 6 na hakbang na paraan ng paghuhugas ng kamay.
손 씻기 2단계 방법. 1단계.
Ilagay ang iyong mga palad at kuskusin ang mga ito.
손바닥과 손바닥을 마주대고 문질러주세요.
Hakbang 2.
2단계.
Ilagay ang iyong mga palad at kuskusin ang mga ito.
손등과 손바닥을 마주대고 문질러주세요. 3단계. 손바닥을 마주대고 손깍지를 끼고 문질러주세요. 4단계.
Hakbang 4. Ilagay ang iyong mga daliri at kuskusin ang hakbang 5.
손가락을 마주 잡고 문질러주세요.
I-rotate ang iyong hinlalaki sa kabilang palad at kuskusin ang hakbang 6.
5단계. 엄지손가락을 다른 편 손바닥으로 돌려주며 문질러주세요.
Ilagay ang iyong mga daliri sa kabilang palad at kuskusin, siguraduhin malinis ang ilalim ng iyong mga kuko.
6단계. 손가락을 반대편 손바닥에 놓고 문지르며 손톱 밑을 깨끗하게 하세요. 감염병 예방은 내 손으로.
Pag-iwas sa mga nakakahawang sakit, isang maghugas ng kamay ng maayos.
올바른 손 씻기.
Korea Centers for Disease Control and Prevention.
질병관리본부.
Ang bakuna sa trangkaso, isang gamot na mas ligtas gamitin kung alam mo ito habang lumalamig ito.
알고 쓰면 더 안전한 의약품 인플루엔자 백신.
Kailangan kong mabakunahan ang aking pamilya laban sa trangkaso, at ang bilang ng mga strain ng influenza 3 ay
이제 점점 추워지니 우리 가족 인플루엔자 예방접종을 해야겠어요.
아버지랑 대한이는 인플루엔자 상가 백신이 무료라네요.
110. Ang mga buntis ay karapat-dapat din para sa pagbabakuna.
임신부도 무료 접종 대상이래요.
Ang pambansang Minguk ay 4 na buwan na ang edad.
참, 우리 민국이는 생후 4개월인데 예방접종을 해야 하나요?
생후 6개월 이상부터 가능하며 생애 첫 접종은 4주 간격으로 2회, 그 이후에는 매년 1회 접종하면 됩니다.
Sa unang pagkakataon sa buhay, kakailanganin mong mabakunahan ng 2 beses sa pagitan ng 4 na linggo pagkatapos nito, kailangan mong mabakunahan bawat taon.
그럼 언제 접종해요?
예방 효과는 접종 후 대략 2주가 지나야 나타나기 때문에 유행 시기 전에 일찍 접종하는 게 좋습니다.
Dahil ang preventive effect ay lumilitaw humigit kumulang 2 linggo pagkatapos ng pagbabakuna, inirerekomenda na magpabakuna ng maaga bago ang panahon ng epidemya sa Korea.
우리나라는 겨울철부터 이듬해 봄까지 인플루엔자 바이러스가 유행합니다.
Ang virus ay laganap mula taglamig hanggang tagsibol ng susunod na taon.
따라서 인플루엔자 예방접종은 유행 전인 10월부터 시작하여 늦어도 12월까지 완료할 것을 권장합니다.
Alinsunod dito, inirerekomenda na ang pagbabakuna sa inflation factor ay magsimula sa Oktubre bago ang epidemya at makumpleto ng Disyembre sa pinakahuli. Mayroong dalawang uri ng mga injectable na bakuna na ginagamit sa Korea, trivalent at tetravalent.
우리나라에서 사용되는 주사형 백신은 3가와 4가 두 가지 종류가 있습니다.
Ang mga reaksyon tulad ng lagnat ay karaniwang nangyayari pagkatapos ng isang pang-iwas na paggamot, ngunit ang mga sintomas na ito ay kadalasang nawawala sa loob ng 2 hanggang 3 araw.
예방접종 이후에 발열과 같은 반응은 흔하게 일어날 수 있는데 이런 증상은 보통 2, 3일 안에 사라집니다.
알고 쓰면 더 안전한 의약품 인플루엔자 백신 예방접종과 함께해요. 여러분 안녕하세요.
Kumusta sa lahat? Ito ang Korea Centers for Disease Control.
질병관리본부입니다.
Mula ngayon, malalaman natin ang mga misteryosong buto ng abalone na nagdudulot ng impeksyon.
지금부터 알쏭달쏭한 잠복결핵 감염에 대해 알아보도록 하겠습니다.
Una, ang tuberculosis at tuberculosis bacteria ay pumapasok sa katawan.
먼저 결핵이란 결핵균이 몸속으로 침범하여 일으키는 질환입니다.
Ito ay isang sakit na sanhi ng pagsalakay ay ang pinakakaraniwang sintomas, at ang mga sintomas tulad ng lagnat, pagbaba ng timbang, at pagkapagod ay maaari ding mangyari.
기침이 가장 흔한 증상이며 발열, 체중 감소, 피로 등의 증상이 있을 수 있습니다.
Ang tuberculosis ay isang kinatawan na nakakahawang sakit sa paghinga na nakukuha sa pamamagitan ng hangin, at ang mga pasyenteng may nakakahawang tuberculosis ay ang nakatagong impeksyon ay maaaring kumalat sa tuberculosis bacteria sa ibang tao.
결핵은 공기를 통한 대표적인 호흡기 감염병으로 전염성 결핵 환자는 주위 사람들에게 결핵균을 전파시킬 수 있습니다. 잠복결핵 감염이란
Ang mga taong nakatago ay nasa isang estado kung saan ang maliit na bilang ng tuberculosis bacteria na pumapasok sa katawan ay hindi dumami at hindi nagkakaroon ng tuberculosis.
잠복결핵 감염은 몸속에 들어온 소수의 결핵균이 증식을 하지 않아 결핵이 발병하지 않은 상태로 결핵과 관련된 증상이 없고 결핵균이 외부로 배출되지 않아 전염성이 없으므로 주위 사람들에게 전파되지 않습니다.
Walang mga sintomas na katulad ng tuberculosis, at ang bakterya sa dugo ay hindi lumalabas sa labas, kaya hindi ito nakakahawa at hindi maaaring kumalat sa mga tao sa paligid mo. Gayunpaman, humigit kumulang 10 tao na may nakatagong impeksyon ang magkakaroon ng tuberculosis habang nabubuhay sila.
다만 잠복결핵 감염자의 약 10% 정도가 평생에 걸쳐 결핵으로 발병할 수 있습니다.
Pag-screen ng impeksyon sa latent resolution. Ang screening ng impeksyon sa latent resolution ay maaaring gawin sa impeksyon ng Mycobacterium tuberculosis.
잠복결핵 감염 검진. 잠복결핵 감염 검진은 결핵균 감염의 위험성이 큰 경우, 결핵 발병의 위험성이 큰 경우, 결핵 발병 시 중증 결핵 발병의 위험이 큰 경우, 집단시설 종사자 등 결핵 발병 시 전파 가능성이 큰 경우에 필요합니다.
Mga kaso na may mataas na panganib. Mga kaso na may mataas na panganib ng pagsisimula ng dugo. Pagsiklab ng tuberculosis. C. Katamtamang pagsiklab ng tuberculosis I Mycan Case Group. Ito ay kinakailangan sa mga kaso kung saan may mataas na posibilidad ng pagkalat ng tuberculosis kapag ang isang manggagawa sa pasilidad ay nagkakaroon ng tuberculosis, lalo na sa mga nakakahawang pasyente ng tuberculosis.
특히 최근 전염성 결핵 환자와 밀접하게 접촉한 경우에는 결핵균 감염의 위험이 높고 결핵 발병의 위험도 높기 때문에 잠복결핵 감염 검진이 꼭 필요합니다.
Sa kaso ng malapit na kontak, ang panganib ng impeksyon sa uri ng dugo ay mataas at ang panganib ng pagkakaroon ng tuberculosis ay mataas, kaya ito ay nakatago. Ang pagsusuri para sa impeksyon sa tuberculosis ay mahalaga din, ayon sa paraan ng pagkabigo.
또한 결핵예방법에 따라 의료기관, 산후조리원, 학교, 유치원, 어린이집, 아동복지시설 등의 종사자 및 교직원은 결핵검진과 잠복결핵 감염 검진을 받아야 합니다.
Ang panahon ng medikal ay postpartum care center, paaralan, kindergarten, batang G. Ang mga manggagawa at faculty sa child welfare facility, at iba pa, ay dapat sumailalim sa resolution verification at isang latent resolution alias pagsusuri.
잠복결핵 감염 치료.
Paggamot sa impeksyon sa abalone tuberculosis. Paggamot sa nakatagong impeksyon sa tuberculosis, isa o dalawang uri ng gamot sa tuberculosis nang hindi bababa sa 3 buwan.
잠복결핵 감염 치료는 결핵약 한 종류 또는 두 종류를 적게는 3개월, 많게는 9개월 동안 매일 1회 복용하는 방법으로 진행됩니다.
Ito ay pinangangasiwaan sa pamamagitan ng pag-inom nito isang beses sa isang araw hanggang sa 9 na buwan.
치료 전 현재 앓고 있는 질환이나 복용 중인 약제 등이 있다면 담당 의사에게 알리고 진찰 및 혈액 검사를 통해 건강 상태를 확인해야 합니다.
Kung umiinom ka ng anumang mga gamot, ipaalam sa iyong doktor at suriin ang katayuan ng iyong kalusugan sa pamamagitan ng pagsusuri at mga pagsusuri sa dugo. Kailangan mong suriin ang mga side effect ng latent infection treatment at ang paggamot para sa latent infection.
잠복결핵 감염 치료 부작용. 잠복결핵 감염 치료제는 결핵 치료에 오랜 기간 사용해온 것으로 대부분 안전합니다.
Ito ay ginamit sa mahabang panahon sa paggamot sa templo at kadalasang ligtas, tulad ng iba pang mga halamang gamot.
그렇지만 다른 약제와 마찬가지로 개인에 따라 부작용이 발생할 수 있습니다.
Maaaring mangyari ang mga side effect depende sa mga karaniwang pananakit ng ulo, pagkahilo, at gastrointestinal disorder.
일반적으로 두통, 어지러움, 위장장애 등의 경미한 부작용이 나타나지만 간독성과 같은 중증 부작용이 드물게 나타날 수 있습니다.
Ang mga banayad na epekto tulad ng toxicity sa atay ay maaaring mangyari, ngunit ang mga malubhang epekto tulad ng hepatotoxicity ay maaaring mangyari sa mga bihirang kaso.
치료 중 부작용이 발생할 경우에는 복용약제를 중단하고 빠른 시일 내 질병관리본부 콜센터 1339로 연락하거나 또는 치료기관에 연락하여 적절한 조치를 받도록 합니다.
Kung mangyari ang mga side effect sa panahon ng paggamot, itigil ang pag-inom ng gamot at makipag-ugnayan sa Korea Centers for Disease Control and Prevention Call Center sa 133 sa lalong madaling panahon. Makipag-ugnayan sa amin o makipag-ugnayan sa amin para sa isang panahon ng paggamot upang makagawa kami ng naangkop na aksyon.
여러분, 세계보건기구 WHO에서는 결핵발병 고위험군에 대하여 잠복결핵 감염 검진과 치료를 권고하고 있습니다.
Ang isang grupo ng mga taong may mataas na panganib na magkaroon ng tuberculosis ay inaresto at tinatago para sa screening at paggamot. Ang paggamot sa isang nakatagong impeksyon sa tuberculosis ay maaaring mabawasan ang iyong panganib na magkaroon ng tuberculosis ng 60 hanggang 90% at maipasa ito sa iba.
잠복결핵 감염을 치료하는 경우 결핵으로 발병할 위험을 60에서 90% 줄일 수 있고 다른 사람에게 결핵을 전파시킬 위험을 차단할 수 있습니다.
Maiiwasan nito ang panganib na maputol ang mga meridian. Para sa mas detalyadong mga katanungan, mangyaring sumangguni sa nauugnay na aklat ng Ebanghelyo.
더 자세한 문의사항은 관할 보건소 및 질병관리본부 콜센터 1339로 문의하시기 바랍니다.
Mangyaring makipag-ugnayan sa Korea Centers for Disease Control and Prevention Call Center sa 1339.
감사합니다.
Salamat. Ang mga autoridad sa kalusugan ay humiling ng pagbabakuna at paghuhugas ng kamay upang maiwasan ang bulutong-tubig, na isang karaniwang impeksyon sa mga bata at kabataan sa huling bahagi ng taglagas na nagiging sanhi ng banayad na lagnat at parang pantal sa buong katawan sa loob ng halos isang linggo hanggang isang linggo.
보건당국이 늦가을 어린이와 청소년이 많이 감염되는 수두와 볼거리 예방을 위해 예방접종과 손 씻기를 수두는 미열이 나고 온몸에 수포가 일주일가량 발생하며 3살에서 6살 어린이에게 발생할 율이
Ito ay nangyayari sa isang mataas na rate sa mga bata na may edad na 3 hanggang 6. Ang mga pasyente na may mga sintomas ng beke ay nakakaranas ng pamamaga sa mga glandula ng laway sa ilalim ng tainga at pananakit sa loob ng halos isang linggo.
볼거리는 증상이 있는 환자는 일주일 후 일주일가량 통증이 있습니다.
최근 경기도와 대전에서 홍역 환자가 발생했는데요.
Kamakailan, ang mga kaso ng tigdas ay naganap sa Gyeonggi-do at Daejeon.
전염성이 높아서 우려가 커지고 있습니다. 하지만 홍역은 예방주사 한 번으로 93% 막을 수 있습니다.
Ito ay ang reporter na si Park Jong-hyun, na sanhi ng impeksyon ng RNA virus, ay nakakahawa sa
박진영
RNA 바이러스 감염으로 발병하는 홍역은 전염성이 매우 강합니다.
pamamagitan ng pag-ubo, pagbahing, at laway, at maaaring maipasa lalo na sa pamamagitan ng hangin.
기침이나 재채기, 침을 통해 전염되고 특히 공기로도 전파될 수 있습니다.
Kung nakipag-ugnayan ka sa isang taong may sakit, magkakaroon ka ng higit sa 90% ng sakit na isang bakuna sa tigdas ay 93% na epektibo alinsunod sa rekomendasyon ng World Health Organization.
환자와 접촉할 경우 90% 이상이 발병합니다. 홍역은 예방접종을 한 번만 해도 93%의 효과가 있는데요.
Ang Korea ay nagbibigay ng bakuna sa bawat tao.
세계보건기구 권고에 따라 우리나라는 1인당 2회 실시하고 있습니다.
Kailangan mo lamang mabakunahan ng dalawang beses, isang beses sa pagitan ng 12 at 15 buwang gulang at isang beses sa pagitan ng 4 at 6 na taong gulang.
생후 12개월에서 15개월 사이 만 4세에서 6세 사이에 한 번 이렇게 두 번을 접종하면 되는데 유행 지역에 있을 경우 시기보다 앞당겨 접종하는 것도 가능합니다.
Gayunpaman, kung ikaw ay nasa isang lugar na may epidemya, posibleng hindi mabakunahan ng mas maaga kaysa sa takdang petsa.
두 번의 예방주사는 4주 정도의 간격을 두고 맞으면 됩니다.
Dalawang pagbabakuna ang kailangang ibigay ng humigit kumulang 4 na linggo sa pagitan sa kasalukuyan, upang
들에게 많이 발생하는 수족구병이 유행 조짐을 보이고 있습니다.
Ang sakit sa kamay, paa, at bibig, na madalas na nangyayari sa mga sanggol at maliliit na bata, ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagiging isang epidemya dahil wala pang bakuna.
아직 백신이 없는 만큼 예방이 무엇보다 중요하다고 하는데요. 예방법은 박진영 기자가 소개해드립니다.
Ang pag-iwas ay sinasabing mas mahalaga kaysa ano pa mang paraan ng pag-iwas. Ang sakit sa kamay, paa, at bibig, na sanhi ng virus ng sakit sa kamay, paa, at bibig, ay nagdudulot ng lagnat at paltos sa mga kamay, paa, at bibig, at kadalasang nangyayari sa mga batang wala pang 5 taong gulang.
발열과 함께 손과 발, 입안 등에 수포가 발생하는 수족구병. 바이러스에 의해 감염되는 수족구병은 5세 이하 영아들에게 많이 발병하고 뇌수막염과 뇌염 등 합병증을 동반할 수 있는 위험한 질환입니다.
Ito ay isang mapanganib na sakit na maaaring sinamahan ng mga komplikasyon tulad ng meningitis at encephalitis ayon sa Ministry of Health and Welfare.
보건복지부에 따르면 지난달 외래 환자 1,000명당 0.7명이었던 수족구병 환자가 꾸준히 늘어 지난주에는 2.4명으로 3배나 증가하는 등 유행 조짐을 보이고 있습니다.
Ang bilang ng mga pasyente ng kamay, paa at bibig ay patuloy na tumaas mula sa 0.7 bawat 1,000 mga pasyente noong nakaraang buwan, triple sa 230 noong nakaraang linggo. Wala pang bakuna para sa sakit sa kamay, paa at bibig, at kahit na alam mo na ito ng isang beses, maaari itong mangyari muli, kaya ang pag-iwas ay mas mahalaga kaysa sa anupaman.
수족구병은 아직 백신이 없고 한 번 앓았던 경험이 있어도 또다시 발병할 수 있어 예방이 무엇보다 중요합니다. 손 씻기를 생활화하고 기침을 할 때에는 코와 입을 막아야 합니다.
Dapat kang magsuot ng mga kagamitan sa kamay at takpan ang iyong ilong at bibig kapag umuubo gayon din, lubusang disimpektahin ang mga laruan at kagamitan mula sa mga pelikula, at kung pinaghihinalaan ang sakit sa kamay, paa at bibig, humingi ng medikal na paggamot at gumawa ng mga hakbang sa accounting dahil may mataas na panganib ng hepatitis.
또 영화들의 장난감과 CD 등을 철저히 소독하고 수족구병이 의심될 경우 병원 진료를 받은 후 감염 우려가 큰 격리 조치가 필요합니다.
Tuldok. Kung pinaghihinalaang sakit sa kamay, paa, at bibig, iwasan ang pakikipag-ugnayan sa iba upang maiwasan ang pagkalat, at huwag ipadala ang mga sanggol sa mga daycare center o kindergarten.
수족구병이 의심될 경우 확산을 방지하기 위해 다른 사람과의 접촉을 피하고 영유아의 경우 어린이집, 유치원을 보내지 않도록 합니다.
라고 생각해?
Ano sa palagay mo ang paglalakbay ay isang regalo sa pagpapagaling para sa akin?
힐링. 나를 위한 선물? 맛있는 건 못 참지.
Maghintay, kung gayon, paano ko dapat ay quarantine?
그럼 검역은? 검역? 어떻게 해야 되는데? 낯선 나라에 발도장 찍고, 추억을 찍고, 경험을 찍고, 새로운 나를 찍다.
Kumuha ng mga alaala, kumuha ng mga karanasan, kumuha ng mga bagong araw, kumuha ng tiket sa paglalakbay.
여행의 마침표를 찍는 가장 쉬운 방법. 우리의 건강을 위해, 다시 시작될 여행을 위해, 여행의 마침표, 검역으로 찍다.
Para magsimulang muli ang biyahe sa itaas, kumuha ng customized na travel quarantine quarantine list ng Korea Disease Control and Prevention Agency.
질병관리청.
그거 아세요? 환기만 잘 시켜도 호흡기 감염
Iyan ay tama. Alam mo na ang sabi nila, maaari mong maiwasan ang mga nakakahawang sakit sa paghinga sa pamamagitan lamang ng isang buksan ang mga bintana at pinto para magkaroon ng bentilasyon at gumamit ng bentilador.
사용하면 환기가
Ang bentilasyon ay mas mahusay na nagbibigay daan sa mas maraming hangin sa labas hangga't maaari.
많이 들어오게 틀어주세요.
Paki-on ito ay magiging epektibo kung gagamitin kasama ng air purifier.
효과적이겠죠? 슬기로운
Sama-sama nating iwasan ang mga nakakahawang sakit sa paghinga sa pamamagitan ng matalinong bentila. Ang pinakatiyak na paraan upang maiwasan ang cervical cancer. Ano yon?
그게 뭐죠?
Ang pagbabakuna sa HPV ay ang virus na nagdudulot ng cervical cancer.
자궁경부암을 일으키는 바이러스를
Malawakang kwalipikado para sa libreng suporta sa pagbabakuna. Babaeng kabataan na may edad 12 hanggang 17 at babae na may edad 26 na depende sa kita.
여성까지.
Ang pinakasiguradong paraan para maiwasan ang cervical cancer ay ang pagbabakuna sa HPV.
예방접종.
Ang pag-iwas sa cervical cancer ay nagsisimula sa Sound effect. Magkano ang alam mo tungkol sa iba't ibang uri ng hepatitis? Ang hepatitis ay pamamaga ng atay dahil sa mga sanhi tulad ng mga virus, alkohol, dugo, at autoimmunity. Ito ay tumutukoy sa kondisyon na nangyayari ang uri ng virus na nagdudulot ng hepatitis ay. Alinsunod dito, maaari itong hatiin sa A, B, C hepatitis at ganap na gumaling sa loob ng 6 na buwan.
완전히 회복되는
Maaari itong nahahati sa talamak na hepatitis at talamak na hepatitis kung saan ang pamamaga ay tumatagal ng higit sa 6 na buwan.
수 있습니다.
Sa kaso ng talamak na hepatitis, ang mga sintomas ay katulad ng mga sintomas ng sipon sa mga unang yugto. Lagnat, pagkawala ng gana, pagkapagod, pananakit ng kalamnan. May mga sintomas ng pananakit ng tiyan, at sa malalang kaso, maaaring lumitaw ang mga sintomas tulad ng jaundice at dark brown na ihi.
나타나게 됩니다.
Ang hepatitis B at C ay kadalasang asymptomatic. Kung ito ay patuloy na umuunlad, maaaring mangyari ang cirrhosis sa atay at kanser sa atay, na sa malalang kaso ay maaaring humantong sa kamatayan. Karamihan sa pamamaga ng atay ay sanhi ng mga virus na pumapasok sa katawan. Ang hepatitis A at hepatitis E ay iwasan ang pagkain o tubig na kontaminado ng mga virus, tulad ng karne, molusko, at hindi pinainit na mga produktong karne. Ang impeksyon ay nangyayari kapag natutunaw at naililipat sa iba sa pamamagitan ng mga kamay na kontaminado ng dumi ng isang taong nahawahan. Maaari kang mahawa kahit na hinawakan mo ang balat o hindi maganda ang personal na kalinisan, tulad ng paghuhugas ng iyong mga kamay. Karamihan sa mga impeksyon sa hepatitis B at C ay nangyayari kapag nalantad sa dugo o mga likido sa katawan ng isang taong nahawahan.
감염되는데요.
Mga gamot na nagmula sa pakikipagtalik o kontaminadong dugo. Muling paggamit ng mga kontaminadong hiringgilya, paggamit ng hindi na sterile na karayom pagbutas.
피어싱,
Maaaring maganap ang impeksyon sa panahon ng proseso ng tato, at iba pa. Bilang karagdagan, ang impeksyon ay maaaring mangyari mula sa isang nahawaang ina hanggang sa kanyang bagong panganak, kung saan ang bagong panganak ay maaaring mangyari.
신생아는
Maaari itong umunlad sa talamak na hepatitis ngayon. Pag-usapan natin ang mga tips sa pag-iwas sa hepatitis.
예방수칙과
Tingnan natin ang mas malapit na paggamot sa hepatitis A na maiiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. Bagamat ito ay maiiwasan, ang hepatitis E ay isang pangkaraniwang sakit dahil walang bakuna. Kinakailangan ng pag-iwas sa mga karaniwang paraan ng pag-iwas para sa hepatitis A at E ay Hugasan ang iyong mga kamay gamit ang sabon sa ilalim ng tubig na umaagos ng hindi bababa sa 30 segundo malinis na pagluluto. Ang pag-iwas ay posible sa pamamagitan ng pang-araw-araw na gawi sa pamumuhay tulad ng pagkain ng mga ligtas na pagkain. Walang lunas para sa parehong hepatitis virus, ngunit sapat na pahinga, wastong nutrisyon at karamihan sa pagbawi ay posible sa pamamagitan ng paggamit ng tubig. Tulad ng hepatitis A, ang hepatitis B ay maiiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. Ang paggamot sa talamak na hepatitis B ay sapat. Ang pahinga at dieta na may mataas na protina ay ang mga pangunahing paggamot. Ang talamak na hepatitis B ay ginagamot gamit ang mga oral na antiviral na gamot. Walang bakuna para sa hepatitis C, kaya ito ay dala ng dugo at dahil ang impeksyon sa pamamagitan ng pakikipagtalik ay maagang pinipigilan at maraming mga impeksyong walang sintomas. Mahalagang direktang magpatuloy sa paggamot sa pamamagitan ng mga regular na pagsusuri. Sa kabutihang palad, mayroong gamot para sa hepatitis C at maaari itong ganap na gumaling sa pamamagitan ng gamot. Panghuli, ibubuod natin sa madaling sabi ang AEB hepatitis C virus. Karamihan sa mga kaso ng hepatitis ay maiiwasan sa pamamagitan ng pagpapanatili ng malinis, malinis na kapaligiran at pagpapabakuna. Para sa akin at sa ating lahat. Siguraduhin sundin ang mga panuntunan sa pag-iwas sa hepatitis.
최근 해외 여행객이 증가함에 따라 모기매개 감염병이 함께 증가하고 있는데요.
Kamakailan, habang dumarami ang mga manlalakbay sa ibang bansa, dumarami rin ang mga ano ang isang imported na sakit na dala ng lamok?
해외 유입 모기매개 감염병이란 해외에서 모기에 물려 감염되어 국내로 유입되는 감염병입니다.
Ito ay isang nakakahawang sakit na nakukuha sa bansa sa pamamagitan ng pagkagat ng lamok sa ibang bansa.
모기매개 감염병에 감염되면 주로 발열, 두통, 근육통이 나타나며 감염병 종류에 따라 발진, 결막염 등이 나타날 수 있습니다.
Ikaw ay nahawaan ng isang nakakahawang sakit na dala ng lamok. Kabilang sa mga pangunahing sintomas ang lagnat, pananakit ng ulo, at pananakit ng kalamnan. Depende sa uri ng nakakahawang sakit, maaaring mangyari ang pantal at conjunctivitis.
모기매개 감염병 예방을 위해서는 여행 전 여행 국가의 모기매개 감염병 발생 현황을 확인하고 필요시 예방접종하거나 예방약을 복용합니다.
Upang maiwasan ang mga sakit na dala ng lamok, bago maglakbay, suriin ang kasalukuyang katayuan ng mga nakakahawang sakit na dala ng lamok sa bansa, pabakuna o uminom ng pang-iwas na gamot kung kinakailangan.
모기 기피제, 모기장, 밝은색 긴 옷, 상비약을 챙깁니다.
Magdala ng mosquito repellent, kulambo, matingkad na kulay na mahabang damit, at gamot.
여행 중에는 모기 기피제 뿌리고 모기가 많은 곳은 피합니다.
Habang naglalakbay, mag-spray ng mosquito repellent at iwasan ang mga lugar na maraming lamok.
야외 활동 시에는 밝은색의 긴 옷을 착용하고 진한 향의 화장품이나 향수는 사용하지 않습니다.
Kapag gumagawa ng mga aktibidad sa labas, magsuot ng mapusyaw na kulay na mahabang damit. Huwag gumamit ng mga pampaganda o pabango na may malalakas na amoy.
여행 후에는 2주 이내 의심 증상이 나타난다면 즉시 의료기관에 방문하여 여행력을 알리고 진료를 받아야 합니다.
Pagkatapos ng biyahe, kung lumitaw ang mga kahina-hinalang sintomas sa loob ng 2 linggo, dapat kang bumisita kaagad sa isang institusyong medikal, ipaalam sa kanila ang iyong kasaysayan ng paglalakbay, at higit sa lahat, ang pinakamahusay na pag-iwas ay hindi makagat ng lamok.
무엇보다 모기에 물리지 않는 것이 최선의 예방이기 때문에 예방수칙을 잘 지켜 안전하고 건강한 여행 다녀오세요.
Sundin ng mabuti ang mga pag-iingat at magkaroon ng ligtas at malusog na paglalakbay. Sa tagsibol, ang mga sanggol at maliliit na bata ay madaling kapitan ng rotavirus. Ang bakuna sa rotavirus ay kasama sa listahan ng pambansang mandatoryong pagbabakuna, na binabawasan ang pasanin sa gastos sa mga magulang. Policy Interview National Reporter Kim Sejin nakipagpulong sa isang opisyal mula sa Korea Disease Control and Prevention Agency para malaman ang higit pa.
저는 지금 질병관리청에 나와 있습니다. 지난 6일부터 시작된 로타바이러스 예방접종과 관련해 얘기 나눠볼 텐데요. 예방접종관리과 권근용 과장님과 얘기 나눠보겠습니다. 안녕하세요.
안녕하세요.
네.
권근용입니다.
오늘은 이 로타바이러스 무료 접종에 관한 얘기를 나눠볼 텐데요. 무엇보다 영유아를 둔 이 부모님들이 굉장히 반길 것 같아요. 로타바이러스가 무엇인지부터 설명해 주시죠.
네, 로타바이러스는 영유아들의 주로 설사와 고열을 동반하는 RNA 바이러스입니다. 그래서 대부분의 이제 생후 5세 미만의
Musika, musika, musika.
그런 감염병입니다.
겨울철은 물론이고 봄철에도 영유아에게 굉장히 많이 발생하는 질병이라고 들었는데요.
네.
예방 접종이 무료인 만큼 꼭 영유아가 이 로타바이러스 접종을 해야 되는 이유가 있을까요?
자녀가 뭐 태어나고 얼마 안 돼서 고열이나 설사를 갑자기 밤에 일으켜서 급하게
Maaaring naranasan mo ng magmadali sa emergency room, magpanik, o magdusa ng husto.
텐데요.
네.
Ang pinakakaraniwang sanhi ngayon ay rotavirus sa mga sanggol at maliliit na bata.
감염으로 알려져 있습니다. 따라서 이러한 로타바이러스 감염은
Ang mga impeksyon sa rotavirus ay kilala na maaaring mangyari ang dehydration dahil sa pagtatae, at dahil maaaring kailanganin ito, ang pinakamahusay na hakbang, masasabing mahalaga ang pagbabakuna, dahil kasama na ngayon ang rotavirus sa National Mandatory Vaccination System.
되면서 이 기존과는
Nagtataka ako tungkol sa kung ano ang naiiba sa naunang pagbabakuna ay nangangahulugan na ang lahat.
것은 모든 예방
Nangangahulugan ito na ang halaga ng pagbabakuna ay sasagutin na ngayon ng Estado at lokal na pamahalaan kaya, hanggang ngayon, ang mga magulang ay kinakailangan na ngayong magbayad para sa pagbabakuna ng rotavirus para sa kanilang mga sanggol at maliliit na anak.
그래서 이때까지는 해서 대략 한 평균 20만 원에서 30만 원 정도를
Kaya, kailangan kong magbayad ng halos 200,000 hanggang 300,000 won sa karaniwan, ngunit ngayon na ito ay ngayong maaari ka nang mabakunahan, posible bang makakuha ng libreng pagbabakuna kahit saan sa bansa?
한지 궁금한데요.
Nagtataka ako, mayroon bang pampublikong sentro ng kalusugan o serbisyo sa pagbabakuna saan man sa bansa?
하는 의료기관
Ang mga pagbabakuna ay makukuha sa mga institusyong medikal, at mayroong humigit kumulang 3,000 mga bakuna na magagamit sa buong bansa.
할 수 있는 곳이 있습니다. 따라서 어디서든지 가까운 곳에서 예방접종
May isang lugar, kaya maaari kang mabakunahan kahit saan malapit sa iyo.
예방접종 대상은 생후 2개월에서 6개월 사이에 있는 영유아들입니다. 그래서
Ang mga karapat-dapat para sa pagbabakuna ay ang iyong yuvas na nasa pagitan ng 2 at 6 na buwan. Kaya, mayroong isang bakuna na tumatagal. Ang dalawang dosis na bakuna ay ibinibigay sa 2 buwan, 4 na buwan, at ang ikatlong dosis ay ibinibigay sa 2. Kahit na medyo naantala ang pagbabakuna, maaari itong ibigay hanggang 8 buwan ang edad.
8개월까지는 모든 접종을 완료하게 됩니다.
네, 이 예방접종 시기가 굉장히
Ang lahat ng pagbabakuna ay makukumpleto. Naiintindihan ko na ang oras ng pagbabakuna ay napakahalaga, ngunit ipinaliwanag ito ng ibinigay mo ito sa akin ngayon, anong mga uri ng bakuna ang nariyan at kung paano ibinibigay ang mga ito.
라는 백신과
Mangyaring sabihin sa akin, mayroong isang bakuna na tinatawag na Rotarix at isang bakuna na tinatawag na RotaTeq.
맞게 되는 거고요.
Ang Rotarix vaccine ay nangangailangan ng dalawang dosis. Karaniwan, kapag gumagamit tayo ng pagbabakuna, iniisip natin ang isang bakuna na ibinibigay sa pamamagitan ng isang karayom.
로타바이러스 백신은 경구 투약입니다.
Ang bakunang rotavirus ay isang babala na gamot, kaya ang likido sa tubo ay direktang nire-reflux.
네, 이 로타바이러스 접종을 할 때 좀
Ito ang paraan ng pagbabakuna.
아이의
Pinakamainam na mabakunahan ang iyong anak kapag ang kanyang pangkalahatang kondisyon o pisikal na kondisyon ay mabuti.
먹을 때 좀 혹시라도
Maaari kang maging maselan o magkaroon ng iba pang kahirapan, kaya sundin ang patnubay ng mga medikal na kawani.
안내에 따라서 믿고 맡겨주시면
Sana ay mapagkakatiwalaan mo kami at ipaubaya ito sa amin at pagkatapos ng pagbabakuna, ang ilang mga tao ay maaaring makaranas ng lagnat o pagsusuka.
발생할 수 있습니다.
Maaari mo, ngunit ang bahaging ito ay halos banayad at bumubuti pagkatapos ng isang tiyak na tagal ng panahon.
때문에 크게 염려
Huwag masyadong mag-alala, kumuha ka lang ng mas maraming shot.
끝으로 이 기존에 상당히 많은 비용을 내야 했었던
Sa tingin ko ito ay napakahalaga dahil ang naturang pagbabakuna ay libre na sa zone.
듭니다. 마지막으로 우리 시청자
Mangyaring sabihin ang isang bagay sa aming mga manonood.
없는 저출산을 겪고 있습니다. 그래서 우리 아이들의 건강이 어느 때보다
Ito ay isang mas mahalagang panahon para sa kalusugan ng ating mga anak, dapat nating maiwasan ang impeksyon sa rotavirus pagkatapos ng 2 buwang gulang.
로타바이러스 예방
Hinihiling namin sa iyo na tiyaking mabakunahan ka, ang patakarang ito ay magiging malaking tulong sa mga magulang ng mga sanggol at maliliit na bata.
큰 도움이 됐으면 좋겠습니다.
Sana po. Salamat sa iyong mga salita ngayon.